Hi guys! Kumusta naman mo guys? Mga amiga, mga amigo, welcome to Mammachona Pure Pinay. Guys, wala ko ka video gahapon kay busy ko guys. Mamaya na promise akong kaugalingon no nga mag-video jud og thirty days in one month or thirty-one days ba karon guys. So, karon naa ko ron diri sa airport guys. Bergen, pakitang ako nga. Ang siyang airport sa Bergen guys. So makita nimo akong anak da guys, na siya katulad lingkod. Mao na siya, mao na siyang Bergen guys nga airport. Gamay ra man ni siya nga airport dire guys. So karong adlaw guys, moadto mi ron sa Denmark kay kuyugan akong anak guys nga adtong Denmark kay gusto siya nga mo bisita sa iyang amiga nga nakaila sa internet. So guys, ang akong title karong adlaw is about aning underage nga mga anak nato guys. Sa inyo, gusto na kong mahibaw-an guys kung unsay inyong say ani guys nga about ani nga tugtan ba ninyo guys ang inyong mga anak under eighteen years old nga mularga nga sila rang usa. Ako guys, usa, isip ka usa ka inahan guys, dili ko komportable guys nga ako siyang palargahon, ako mga anak palargahon ako sila nga sixteen or seventeen nga sila rang usa guys. Um, kay mura ko sa ako ala na guys, sawa okay baw sa ubang mga ginikanan ko okay ra na. Kay mura ko wala gud ko maanad pa guys nga ako silang palargahon sila sila ra. So akong gibuhat guys kay gusto mo siyang bisita siyang amiga no. So akong gibuhat is ako siyang ina mokuyog ko sa iya ha. Then mokuyog ko sa iya guys. Then ako siyang gikuyugan karon guys. So, moadto mi og Denmark. Kutob ra mi Domingo pohon guys kay kanang igo ra mi magpakikita siya siyang amiga then um, mauli sa dami pagka Domingo pohon. So guys, unsa inyong ikasay ani nga ang atong mga anak nga pwede ra ba sila mularga sa sila-sila rang usa or kinahanglan ba nato kuyugan nato sila? Kay para nako guys, di man gud ko, di jud ko mahimutang guys kung sila rang maglarag-larga. Di ko mahimutang, ambot ngano gyud guys kay murag wa jud ko maanad, pero ika-eighteen siguro nila okay na siguro ko guys, pero kanang under eighteen ba mura man gud ko kanang mura man gud ko kanang sa pangalan ni mura ko dili pa ko at ease ba, pero siguro maanad na siguro guys, labi na nga kani siya akong anak nga dalaga nga sixteen years old, May katungod na sabi na siya musulti or dili na ba siya maminaw usahay. So ako siguro na ni guys, um, ako lang siguro ning kana bitang tun-an ang akong kaugalingon no nga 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 mosabot ko sa iyaha o tun-an akong kaugalingon nga she's growing up na. Mm, padung na siya sa pag pagkuan pag kanang pagka-adult guys. Guys, nagpalit akong kebab. Sorry sa guys, sa kay gutom jud ko guys. Ang ako ni kaan guys kani. Mm. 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 Nga guys. Kumadi guys nga maginikanan. Sugtan ba niyo guys yung mga anak nga mo lagas lang sila ra? Para nako guys no murag dili jud. Ako alam ba? Mm. Guys, daghang salamat sa pagtan-aw karon ha. <clears throat> Magkuha ko video dito sa Denmark guys. So thank you sa akong mga subscribe subscribers. Mm. Sa mga views akong video, thank you so much. Sa akong mga subscribers, please, kung video mo, mo view mo sa akong video, please tan-awan niyo from the beginning to the end para makatabang sa akong algorithm sa YouTube. Thank you guys. Salamat jud kaayo sa inyong pag subscribe nako ha. See you on my next video guys. Bye. Thank you.